Uh, Ganyan okay girls. Pang kami agukay-ukay di baba.
Parehas kami at Josie
Kita niya. Ito yung kakatwa. Pang kami di ukayan. Oy, hello, hello ko na yung mata na.
Hi.
Nagpipintas na ganyan okay girls niya. Oh, ganyan na. Pang kami agukay, tani ukay-ukayan. Uy, ayan no, ang ganda ate. Ukay. Mm. Dito lang mura-mura. Ayan oh. Ito oh. Ganda. Uy, maraming bago ngayon ah. Ay, maraming bago ngayon. Ay no. Hello, baby. Don't you know? Ay, nagpintas pa iti music yun eh. Uh, nagpipintas na kayo okay girls ni.
The okay girl.
<laughs>
Ay, nakanta mo. Ah, ag- ag- naglalag ka pala kaya.
Ang live ate ate.
Ah, bintaw pa'y umanay tagungag ko.
Nya, uh, um, nag nag batit data mare.
Posible. Bawi na nga ron di ah.
Pero nagpintas ni uh, one.
sixty-eight nga ron yung bagay na. Ay, ni Riggs ko ma.
Ah, ni na-reads ah.
Ano man ay kanya.
Uh, naglakan eh. Dito kami sa Metro Plaza. Uh, ukay-ukayan. Ito yung ukay-ukayan na ano social, <laughs> naka-aircon, <laughs> o di ba? Ayan na.
Mama na kanya.
Ate ni ah, short, pick pick short.
Kaya
Oh, ate ni pick pick short na ah. Kita tisil lang mo din eh.
isopay. Kaya pang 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 pantalon ko nga
Uh, uh, yan ah.
Uy,
pandi satin, nagabatil na.
Ate ni ah. Ayaw niya?
Large sa.
Oh.
Bagay nagabatil.
Ba't chika na, pang sexy.
Large sa ko. Oray siya.
Pang sexy. Nya do ti bagaw. Iya.
Ate Ale.
Parang Uniqlo to. Sabi ko nga eh, Uniqlo ate oh. Kasi ada nakita ki Uniqlo nga kastoy ti style na pati tela na. Oh, yan oh. Yung social na ukay-ukayan, naka-aircon, oh, di ba? twenty-nine dollars only. Pumili ka lang, oh. Ito oh, ganda. Ate ni,
Sino si Agtanta? Ate Sai, Ate Jose.
parang gusto ko to. Kasya kaya to? Sexy. Tignan mo naman. Oh.
Atang katangam niya anak mo alin nagpintas.
Ate ni ah. Kasya siguro kanyam. Ha?
Sa muscle na.
Ating kapintas nga pang ating sali.
Mabaling nga iterno di white nga nga ko ah. Di ba?
Naimas nga <laughs> ay naimas.
Ah? Ni?
Naimar nga pang pan eh.
Oh, di ba?
May tatano naka-highway
Ating sali. May may apay.
Doon nag-highway.
One, pangkwa.
Doon nag-highway.
Churut, chut, chut, chut. Oh, nag-uukay-ukay kami. Yan oh.
Ganda. Ah, nakapili ka natin.
Dadamage na.
Ah.
Dadamage na niya.
Alam nyo guys, yung mga suot <laughs> namin, dito namin binili. <laughs>
Ano may ibagbagan ah? Nagloko ka na. Okay is life ko naman ah.
Okay is life, at least branda dati. Oh, di ba?
Yeah.
Saan ka pa? Ay, meron pang ano dito, G U, G two. May G two dito. Asan na yon? G two. Oh. Yan. Okay ate, okay, okay na sosyal. Nandito kasi aircon. Ayan ah. Yes. Mm.
Tignan naman.
Parang type ko to. Only twenty-nine.
Oh.
What's that? Di kasya sa akin. Ito yung nakita ko. Madi kasya tikas din na ate.
Kuna am.
Tin eh.
May sukat mo?
Wen. Di kasya.
Sukat mo?
Ha, makita lang yun ka. Batit. Tikas din na ni.
Daman nakita ko Zara.
Mm. Oy, maganda. Pero oh, tignan mo naman yung mga ukay girls. Oh.
Sabagay, medium dapat large.
Zara.
Dapat large ata ate, kasya. Kasi large to X L na ako. <laughs>
Ako din, large. Running, running to X L.
May Zara na.
Oh. Alam nyo guys, ang mga suot namin, yan, naka-O O T D sila, oh. Galing dito sa ukay, yan, oh, naka-aircon. Ayan, oh.
Mm.
Hmm.
X L pa, naisaksak ko.
Uy, bet ko yung kulay nito, ah. Uy, sexy. Oo, diba? Ayaw mo to? sixty, oy, thirty-nine?
Dito ko no.
twenty-nine?
twenty-nine lang gayam di nagalam niyo.
twenty-nine mo't lang i-join eh.
Ngam na duwa ako pa.
two four fifty. Yan, mga sexy. Ay! two, two, four. Oh, may nineties pa. Yan.
My Zara.
Hmm.
Manaw? sixty-nine?
Pangakasya ato'y kanya ko eh. Malaki na yung katawan ko.
Awa?